Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Nasumpungan ko si Arjun, kaya samahan niyo po ako para atin pong kapanayamin, kumustahin yung kanyang team, love team. Ayan. Arjun, kumusta?
Hello po, Brother Paas, namiss kita.
Ako rin eh. Kumusta naman ang love team ninyo ni Angel?
Ayos lang po, medyo.
Kailan ulit ang inyong... Uy! Kailan ulit ang inyong ano?
Siguro
Kumusta naman ang inyong love team ni Kalingap Angel?
Ay, ayos naman po, si Kalingap Angel po. Ayos naman po, medyo madami po kami natatanggap na blessing. Tuloy-tuloy po yung blessing na darating kay Angel. Dahil po yun sa Diyos ay.
Eh, kumusta si Tata? Nasaan nga si Kalingap Tata?
Ah, yun lang. Nasa Mindanao po.
Ah, kailan daw ang balik niya?
One week daw po siya doon. Mga linggo yata siya mabalik, mga linggo po.
Kumusta naman ang buhay mo, Arjun, ngayong nagbago na ang buhay mo, na sumikat ka na, nakilala ka na, at the same time, kumikita na yung channel mo?
Ayos naman po sa di ang parang isa ko yata itong blessing na dumarating sa akin. Sa first time ko lang po magkasahod sa YouTube.
Oh, magkano inabot?
Oo. Lang sa sobrang dami.
Ay, di mo.
Oo. Lalo po, hindi ko akalain na masahod na ako sa YouTube. Kasi hindi ko din po akalain na magkakaroon ako ng partner, na magka-love team, ganyan. Oo. Kaya, oo.
Ah, ganun.
Sobrang pasalamat ko kay Kuya Val, kay Kuya Rab, kay Kuya, doon sa buong Kalingap kasi lahat sila, binago nila ang buhay ko. Lalong-lalo ano ko, Kuya.
Uy, praise the Lord.
Oo. Praise the Lord.
Eh, Oh, sige na.
Isang kanta? Isang kanta.
Oh, sige.
Ano ang gusto ng kanta?
Yung gusto mong kanta, yung maganda para marinig nila na si Arjun ay magaling kumanta. Spiritual.
Spiritual?
Ah.
Minamahal Kita.
Oh, sige daw.
Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako. Ako lang, at kahit nasaan ka man, malayo, malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok ng dibdib. Kahit na anong mangyari, Ikaw at ikaw pa rin, wala akong ibang iibigin. Luluhod lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita.
Yun, no?
Lamang sa'yo, aking Panginoon. Ako'y inibig mo at inangkin ko. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay kong puso at kaluluwa. Hindi na kaya ng kabagan loob, mamahaling hiyas, ni ginto ni bato, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa ay gamitin sa'yo lamang, Ama, at wala nang iba pa akong hinihiling. Sa'yo lamang, Ama, at wala nang iba pa sa'yo.
Yun, no? Ay, kumusta naman, ano, Arjun, ano, kasi wala si Tata, saan ka kayo nagsasama?
Kay Kuya lang po. <laughs>
Ah, galing ka kay Kuya Ram.
Oo, kay Kuya daw ako talaga ako naka-schedule.
Oh, ay, siyempre.
Oo.
Siyempre, trending ka ngayon, anong masasabi mo dahil trending ka?
Oo.
Dahil sa nagpatok yung inyong love team.
Ano nga po Ano nga po, siyempre unang-una nagpapasalamat po ako kay Kuya Rab kasi pinayagan niya po ako magka-love team, and then kay Kuya Val, kay Ate Edna, at lalong-lalo na siyempre kay Kuya Tata.
Mm. Mm.
Kasi hindi ko lubos akalain na dati-dati bini-video lang kami ni Kuya Tata, mga yung parang tinetesting kung may chemistry ba, pero nag-chemistry nga, nagka-love team.
Mm. Mm.
So dun ako nagsimula lahat.
Alam mo, mabuti yung puso ni Tata kasi alam mo kahit ganun si Tata, hindi ka niya inano, bagkus tinulungan ka niya. At the same time, talagang binild up niya yung character mo para hindi ka, para maging strong yung ano mo, yung yung ano, personality mo.
Kaya nga.
At the same time, para ma-build yung confidence mo, kaya ginawa ni Tata yun sa'yo.
At the same time din, naawa din ako kay Kuya Tata kasi wala siyang magulang, ulila na siya.
O, kasi namatay na pala ang nanay niya, no?
Opo.
Pero bago namatay, nabigyan naman niya ng kaginhawahan.
Opo, kaginhawaan.
Tsaka pinalad siya na gumanda yung channel niya kasi nag-boom siya sa inyong dalawa ni ano eh, ni Angel, di ba?
Oo nga po eh.
So nakakatuwa, sa pamamagitan pa rin ng Matubang family, eh merong na-build na katulad ni Kalingap Tata na hindi nakalimot tumulong sa mga maliliit na tulad natin, ano?
Opo. Saka kasi Opo, tulad po natin. Bakit po ikaw dati? Mahirap ka po dati?
Ha?
Mahirap ka po dati?
Oo, mahirap din si Brother Paz.
Ah.
Hanggang ngayon naman, pero biyaya ng Diyos kasi kahit mahirap tayo, ang mahalaga yung nasa Diyos pa rin tayo.
Ah.
Diba? Eh, kumusta naman ngayon ang buhay ni Arjun?
Grabe.
Kasi siyempre, medyo maganda na kita mo, but at the same time, makakaluwag ka na sa buhay. Dapat huwag mong kalimutan yung pag-aaral.
<coughs> Opo, at siyempre po, di ko po kakalimutan ng Kalingap.
Oh, yun, magandang balita yun kasi lahat naman tayo nagmula sa wala na nagkaroon dahil sa pamilya Matubang.
Opo. Opo.
Dapat lagi nating alalahanin na kung wala sila, wala rin tayo sa Kalingap at hindi tayo makikilala, hindi tayo makakatanggap ng mga maraming blessing without the founder of Kalingap na si Val Santos Matubang.
Opo.
Di ba? Tulad niyan, ngayon medyo sabihin na natin medyo gumanda na ang buhay mo.
Oo nga po eh.
Ano, di ba?
Opo.
So, tuloy-tuloy lang, huwag makalimot tumawag sa Diyos.
Opo. At siyempre, huwag din po natin kalimutan si Kuya Val.
Oo.
Kuya Rab.
Kasi sila yung talagang charity vlogger na tumutulong talaga sa mga walang-wala, sa mga mahihirap, sa mga walang bahay, pinababahayan, di ba?
Oo nga po.
So, ngayon, buti nakapunta ka dito sa ating church, buti nag...
Oo nga po eh, matagal-tagal na rin po kasi ang hindi nakakasimba. Gawa nga po ng busy sa school, ganun po.
Ganun.
Pero siyempre, kaya po ako pumunta rito para makabawi.
Kabawi kay Lord.
Oo, gusto ko magsimba kasi ano, palagay ko nagtatampo na sa akin si Lord.
Dapat isama mo rin yung mama at papa mo rito para ma-experience din nila yung goodness ni Lord, di ba?
Opo, sasama ko po sa susunod.
Mm. Tsaka ang forma mo ngayon, mukhang may lakad ka yata.
Oo nga po, kay Kuya Rab, sasama pa ako.
Ah, ganun ba?
Kain.
Kakain kayo?
<laughs> Opo.
Ay, ikaw maglilibre, ganun? <laughs>
<laughs> Oo. Depende kung may sahod, kuya.
Yan.
Kailangan kasi yung sahod.
Mm.
O sige, maraming salamat sa kabutihan ng
Bakit tumatawa ka na kasi, brother, oh?
Hindi pa nga, mamamamayat nga ako at mayroon akong nararamdaman.
Gumagawa ko kasi ngayon.
Ganun ba?
Ay nga po pala, congratulations kasi naaligtas po yung asawa mo sa operasyon at wala na po ngayon siyang cancer.
Ay, loobin nawa ng Panginoon, under observation pa rin.
Opo.
Yan, sige, salamat Arjun sa
Opo.
opportunity na nagkausap tayo. Ngayon, siyempre, iba ng Arjun ngayon, medyo talagang viral na yung kanyang love team.
Oo nga.
Huwag lang tayo makalimot. Ano?
Oo, sa Diyos, wag po tayo makalimot.
Tuloy lang tayo sa panalangin. Salamat.
Opo, pasalamat.
O siya, sige, salamat ng marami.
Opo, salamat po, Brother Paas. Ingat po kayo, ha.
Congrats. Oh, pagpalain ka ng Diyos.
Ingat po. Pagpalain kayo ng Diyos din. Sana mag-discount tayong dalawa.
Ay, malay mo, isang araw.
Oo, malay mo.
Samahan mo ako. O, sige.
Oo.
Biyayang hapon sa ating lahat. Umaga at tanghali. Andito ako ngayon sa church. Ano po, nakausap ko po si Arjun. Shout out po Ate Merlusa, Karaig Pe, Lerma Tanaka, Hans Care, Irma Galo Mix Vlog, Tita London, Josephine Portante, Mike Crane, yan. Shout out po sa inyo. Siyempre po, sa kay <coughs> Kamanang Charity TV. Huwag po natin kalimutan, supportahan po natin Mrs. Paas PH. Salamat po sa mga nag-like, sa mga nag-share, sa hindi nag-skip ng ads. Salamat po sa inyo at congrats po sa akin kasi naka 100K na po tayo. Salamat po sa inyong pagtangkilik, sa inyong pag-like, sa inyong pag-share, at sa lahat po ng subscriber, sa lahat po ng viewer, sa lahat po ng nag-sponsor. Mabuhay po kayong lahat. See you po in the altar of prayer. Jesus loves you. At mabuti po ang Diyos sa inyong mga buhay. Akin pong dalangin, ilayo kayo sa anumang sakit karamdaman, maging malusog ang inyong pangangatawan, at patuloy na maranasan po ninyo ang pabor ng Diyos, maging ang pabor ng tao. See you next vlog po. Bye-bye. Salamat. Mabuhay po ang Team Kalingap. Yan. Siyempre po sa pangunguna ni Val Santos Matubang, Ate Erna Vlog, Kalingap Rab. God bless you po. Jesus loves you. Bye-bye.